Planong pagbabago ng D T I sa P C A B, inihayag sa I C I. Ang buong detalye ng balitang yan ihahatid sa atin ni Gazi Sarip.
Pagbabago. Yan ang susunod na hakbang ng Department of Trade and Industry o D T I para sa Philippine Contractors Accreditation Board o P C A B. Ito ang inihayag ni D T I Secretary Christina Aleguer-Roque kanina nang dumalo sa tanggapan ng Independent Commission for Infrastructure o I C I. Bungad sa pagbabagong ito ay patungkol sa proseso ng lisensya. Kung dati direktang inaaprubahan ng P C A B Board ang lisensya, ngayon,
The license will pass through the office of the secretary for checking, and then from there, we give it to the P C A B board. So now there's an additional check, which is in the office of the secretary.
Sinundan pa yan ng mga pamantayan para sa mga bagong board members kung saan hindi na maaaring maging contractor o magmay-ari ng construction firm.
They should have a construction background, meaning they could be an engineer, they could be, um, uh, I mean, engineers, no, that are part of a construction firm.
Kaugnay nito, inihayag din ng kalihim ang iba pang tinitingnan upang hindi na maulit ang mga kaganapan kaugnay ng maanomalyang flood control projects.
Of course, there's um, red flags that we need to look at, no? Especially if they have, first, if they are part of this uh, flood control. Definitely, yeah, hindi na sila pwede.
Dagdag pa rito, kabilang din umano sa kanilang kinukonsidera na maging ang mga kamag-anak ng mga ito ay hindi na rin maaaring magkaroon ng lisensya. Gazi Sarip, nagbabalita, D eight T V News.